Good morning, guys. Kita niyo yung ginagawa ko. Ayan. Eco-friendly tayo ngayon. Ang pangbalot natin sa pancake na ibebenta natin sa school at sa donut ay dahon ng saging. Kasi ngayon, nalabas na na bawal ang plastic. Ang pangbalot. Hindi naman tayo makalabas ngayon. Hindi naman ako makalabas sa paper na pambalot. Kaya gumawa ako ngayon ng yun, inaano natin ng saging. Dahon ng saging, tapos gupit-gupitin ko. Kaya ginaganito kasi yung aroma niya para matupi. Kasi pag galing sa ano, dahil madaming saging na tanim ng tatay ko. Ayan. Gugupitin natin. Kasi hindi nga ako makalabas ngayon. Mahirap ang transportation dito, guys. Sa amin, magmumotor ka talaga papunta sa bilihan ng mga paper at saka sa Junction Luna pa, Abulug, Cagayan yung bilihan. Hindi katulad dun sa syudad na paglabas mo, meron na agad. Makabili ka na agad ng paper cup, paper na pambalot. Yan, kaya bawal ang plastic ngayon sa mga balot-balot. Para less basura na din. Pero pag take out, bahala na. Bahala sila kung wala silang paglagyan kasi nga wala naman siguro magte-take out. Tatapon lang din naman ng mga bata kasi sa school nga kami papasok. Sa school ako papasok na para magtinda doon. Kasi tayo ay license naman ng business at saka health, may health certification ng RHU. So, ibig sabihin, healthy. Healthy ang mga nagtitinda doon. May sanitary permit at saka healthy ang chinek nila ang kalusugan namin ng mga nagtitinda. Ayan. Eh, ngayon naman, inano ng ano na bawal ang plastic para less basura na din. Sa mga bata nga din, ipinapauwi ang mga basura nila. Kaya gagamit tayo ngayon ng natural na pangbalot, dahon ng saging. Sa mga ibebenta natin, donut, pancake. Iba-iba naman ang tinitinda. Mickey, hindi naman pwedeng ibalot to. <laughs> Doon sila kakain sa tea store namin. Saka sa ano, sa bata, yun, gagamit ka ng spoon at saka bowl.
Ayan. Ito lang yung mga ano na sinasabi. Pinapakita ko lang ay, tignan yung ganda ng kulay at saka ang bango. Yun nga lang, siyempre gagastos ka ng apoy, ng gasol. Pero saglit lang naman, pang painit lang yan para matupi. Kasi guys, pag kakukuha lang yan sa puno yan, siyempre hindi siya, ano, hindi siya magupit. Ganyan siya. Yan, tama na muna to. Bukas na ulit. At ipakita ko sa inyo kung paano natin i-cut. Gupitin. Gupitin natin. Asan yung panggupit ko? Hindi ko makita yung gunting. Para maikat na po natin siya sa pambalot nga ng mga bata, ng pagkain nila. Yan. Para pantay-pantay. Lakihan natin kasi yung mga bata, baka malaglag nila. Basta may hawakan lang naman ng pagkain. Basta may hawakan lang sila, guys. Ayan. Ayan, kung ilan ang serving niyan, siguro naman. Instead na gagamit ng plastic sa pangbalot, ito na lang. Kasi wala nga tayong mabiling paper na pambalot. Tignan nyo, natutupi siya, guys. Ayan, natutupi. Hindi katulad nung hindi siya nalanat ang tawag sa amin sa Ilocano, lanat. Dapat lutuin siya.
Para matupi. Saka ang bango ng aroma niya. Sa babas namin dun sa Bulacan, nung nandun ako sa Bulacan, ganito pinapangpatong namin sa barbecue at saka lahat ng luto. Eh ngayon, wala naman tayong munang ganon. Sa school ko ito. Kaya pangbalot lang. Panghawak lang ng mga bata ng pagkain nila. Pinakita ko lang kung paano ang pangbalot natin ngayon na gagamitin natin, guys. Bye! Thank you for watching. Good morning, good morning. God bless everyone. Bye!